Hello, hello, hello people! Marami ng katanungan na dumarating sa atin kung ano ba daw itong LTO Tracker at kung legit ba ito. LTO Tracker natin ay isang bagong digital platform. Ito ay pinapayagan ng ating mga clients na i-monitor real-time ang status ng kanilang lisensya at ng kanilang plaka. So ngayon, meron pa po itong live testing sa National Capital Region. So hindi pa siya available nationwide ha. Nakita naman ng positive yung feedback, kaya po ngayon ay nagre-ready po ang ating LTO Central Office. Antay-antay lang po tayo at magpo-full swing na po itong ating digital platform. At ito po ay nag-o-offer din. Halimbawa, nakita nyo na available na ang inyong physical plate, nag-o-offer din ito ng home delivery through an accredited courier. Kung anong accredited courier yon, i-inform din po or ipapublish din po ni LTO sa kanyang Facebook page.
Pumunta lang po tayo kay paring Google at i-type natin ang LTO Tracker. Dadirect po kayo yan sa platform mismo. Click lang po yan sa baba at piliin kung alin ang gusto nyong i-track, ang lisensya ba ninyo or ang plaka.
So abangan na lang po natin ang further updates tungkol sa bagong digital platform na ito.